Ganito.
Ayaw, targeta.
Ha?
Kalahating milyon yan.
Pag tinarget, pag tinamaan, akin ang cellphone.
Bok. Kalahating milyon yung presyo niyan. Kalahati ka ng bayad sa pwesto yung ano niyan. Presyo.
Cellphone.
Bago yan.
Ba.
Yung cellphone. Yakit yan. Bayaran ko sa iyo ng 18.
Cash.
Sa 9.
Maloko ka.
Hindi man maano.
Ngayon nakapapabalik-balik ah.
Matang nagapa.
Matang gusto mong magpa-binakol ah.
Ayan ho, pag binakor.
May panghalo tayo dyan bukas sa lubi-lubi.
Ano?
Ano yan eh? Buwas-buwas mo lang.
Eh, control ko yung apoy kasi biti ka agad eh. Ilaw pa nga eh, biti na.
Mamalaka pa mamaya. Bakurin. Huwag ka na bumaba, Bok.
Pwede.
Akyat ka din naman eh.
Kaya mga boundary mo yan.
<laughs>
Kanino to?
Di, tira.
Parang ako rin, minom kanina.
Bigyan mo kay Uncle.
Hindi ah. Inom ko lang.
Kaya mo lang rin.
Oo, pamulutan.
Ayun mo na.
Review ko, video ko niyan. Naya mo ako.
Naka-video yung inom. Tagay, baka lumalagpas ah.
Nakadali yan.
Pag dito ako tulog maya.
Saan? Ayun, di bahay natin, ho, di ba? Ayun, kitang-kita na, ho.
Yan, akyat
Sa araw. Oh.
Kayang-kaya yan ni Arjun do.
Ay, lakad si RJ yan hanggang sa bahay pag mag-ahon kami. Dong! Ay, bahay na, ho. Di, si RJ. Ayun na, ho. Kita na, ho.
Di mo kasi binitbit yung isang poste eh.
Pa, lumipat na tayo.
Mahina ka talaga eh. Kung pinasaan mo yung isang poste ng bahay mo doon, di may tulugan ka mamaya.
Yes, may rawan ako dun.
Hmm?
Meron ako dun.
Raruan.
May rowan.
Hindi pala ako bukas.
Hamak mo tayo mo kumantawon mo iyo. Basta di ta matakdan pa lugar nga to.
Layo-layo, ah.
Lalo ko dito pa sa pihak.
Oo, yan pa. Pero ato, kita ko mayad hoy lugar hoy kuwanan ka init ho. Chapel. Ag iya hoy waot.
Pero malayo pa dyan, Malaysia.
Papa, Manila.
Tower na yan.
Daan pa Katinapuan.
Hindi pa. Malaysia ay, hindi lang siguro dalawang ganyan.
Di ba, Papa, nakikita natin dyan ang Manila?
Daan ka pa ng Katinapuan eh.
Eh, nilakad namin yan noon sa Ilito eh.
Hindi, wag ka na magulo dyan.
Mga ito rin nagwawa.
Alis na dyan, alis.
Mula doon sa tower na yan. Oh.
Tower.
Nagwawa.
Papuntang Malaysia.
Tapos, bumaba kami doon ah.
Kalahati lang to.
O, hindi kami dumaan sa daanan. Ganyan lang oh.
Diretso.
Oo. Pagtaabot namin dyan sa Tagaytay, lusong kami doon.
Sabagay, mula dyan sa Malaysia hanggang doon sa Quezon, ano lang ano eh.
Magloko nga lang na yun simula dyan sa tower, kalayo na eh.
7 days lang eh.
Puntang Quezon.
<laughs> Oh, Miray.
Eh, hindi naman yata, hindi naman diretsong lakad eh.
Ah, hindi.
Hindi naman diretso.
Siyempre, pagka sampa mo ng mga ilang bundok, pahinga na.
Parang gabiti-biti ina ilingdo nga.
Mr. Ding.
Sabi, ako may mabayo ah.
Ako may ma...
Pormahe.
Bang.
Arangkada.
Ikaw man.
Oh, good, may video ka man.
Ibalik mo muna to doon.
Oh. Ikaw may una.
Okay, ano muna bago ka.
Ilang salmon yung lagay mo?
Dalawa.
Kel, mirada ka muna bago mo.
Saan ka nagkuha na?
Yan, tablo.
Sino man manay dyan.
Bok, angatin mo yan. Ang gadokot na yan. Yan. Palamig-lamigin mo muna.
May pa, yun pa, may pa.
Yan.
Mainit.
Nice na yan.
Dapat nito rin may nag-adjust siya.
Namok. Ang kakarira eh.
Ano yun?
Ah.
Palamig-lamigin mo lang yan.
Mamaya, himay-himayin ko muna.
Matamatan sila eh.
Dong.
Ang ganda ng pagkalimbok ah.
Ano mo kay Jilen? Gusto mo?
Dito, panye.
Ayun.
Dito.
Baka yun. Kahapon mo kasi nga nito dong.
Kanina lang umaga. Galing pa ko Wawa, tinakbo ko yan doon sa ikot kanina. Saka,
Maga ka pa.
alas 6:30 ako umalis Wawa.
Ano doon ka sa Wawa?
Doon ako natulog, hindi ako natulog, nag-online ako kagabi.
Galing? Andiyan ka sa Wawa kagabi?
No, ano sa umaga.
Hmm.
Umahon ako kanina umaga, alas 6:30.
Sige na to ah. Madurog ito kung mabayo eh.
Hmm?
Ano na?
Diretso sa kaingin, bago ako umuwi dito, dala ko na yan.
Tapos sabay saing.
May saing, igib.
Pagdating.
Yan kasi pag pamilyado ka. Alam mo na.
Ay, ano magawa eh.
Ilang?
Kaya yan yung nakaguhit sa palad natin eh.
Di mo na maedit yan.
Yung nakaguhit na eh.
Grabe kita ng wedding mo. Kung ito puno ra ba to? Yawan sa kapatid.
Ako nga makauwi sa Aklan, sa kaingin ako dun ng mga
Kala ko pag uwi mo ng Aklan, hanap ka na naman.
pangalawang biyanan, maghanap pa.
Pangalawa.
Pero dala-dala ko na yung ano noon, yung service natin aeroplano.
Oo, sa helicopter. Pati landingan, ha?
Piloto lalay.
Hanap pa ako ng kontraktor na maggawa nun eh.
Noon. Walang problema.
Engineer.
Mga finish niyan, hawakan na natin yon.
Dingdong. Dingdong pati.
Nang yan.
Kuya, ang cute ng pusa na to.
Pero sa building, sa bahay yun.
Akin na yun lahat, sagot ko na.
Eh, ito
Kaya. Oh.
Wala nang gasto tayo sa welder.
Sup kaya.
Na, ah, durog na.
Akin na yon lahat sagot.
Pwede na siguro yan.
Pa?
Hmm.
Hindi. Buhatin mo pa yan.
Yan na.
Sakay mo to? Hindi.
Kasi madurog na to.
Piring! O, bati mo tsinelas mo.
<clears throat> Kaya lagayan nitong binayo.
Yan, sa planggana bro.
Buhatin mo siya. Hawakan mo dito kasi, oh.
Ah, dito na lang, mamaya na natin pantahipan to.
Hindi ganyan. Ano na to?
Nagatabili siya hugas ko ah.
Ganon-ganon mo pa yan.
Yung mga tumalsik sa sako, bok, lagay mo lang sa lusong. Luto naman yan mamaya pagka nilagay yung pangalawang ganga.
Diyan na lang yan.
Wala na, lipat mo na siya
Bagay, kaya mo na lang dyan yung ano, bigay sa manok. Para may parte din sila.
Lipat mo na siya. Paano mo siya dito? Kaya kung lipat mo na siya to. Dito lang tayo, patabi natin.
Hindi umobra.
Limbok.
Hindi umobra yung sige ah.
<laughs>
Ano yun?
Yung?
Pero ano yan, magbabalat yan.
Pero wala na.
Ito nga dyan, di ka namin kailangan.
Hindi na mahapdi. Hindi katulad.
Di
Oo.
Kunin mo yung ano, hindi ko nilagyan ng ano.
ka namin babalik. Kawawa naman eh.
Ano ba?
Doon sa ibabaw ng kulungan, Bok.
Hapdi pa ngayon yan.
Ano nilagay mo?
Ah, akyatan ng aso.
Alcohol.
Ay, aso, manok.
Yan.
Dalawa niyo siya. Sa gitna siya. Ano to?
Mga dalawang ganga na lang naman yata yung puti na yan. Itim naman yung sunod.
Puti lang ba yon?
Ha?
Puti?
Mimi.
Ano yan, kaya din?
Tayo din.
Yung sa akin yan. Yung tipakra.
Hawakan mo lang siya sa akin din.
Malapit na puti.
Tara, baba na daw tayo, sabi niya. Hawakan mo siya muna.
Huwag kayong umakyat dyan ha, maho, maapakan yung cellphone.
Painumin ko pala muna yung manok ko ah. Hindi nakainom ah. Ako ta, inom ng inom.
Ano kuan?
Yung manok ko, hindi. Bigyan ng isang shot.
Lagyan mo.
Pag hindi.
Maganda yung talo niyan.
Lagay mo yan dyan.
Pag tumila ako yan, luya! Sabi niya. <laughs>
Pahabol tayo sa kanya.
Pag tumila ako yan, luya ta eh.
Sagutin ng kabila, tanglad, no?
Lagay mo siya dito.
Tapos yung kabilang kulungan naman, papaya.
Sagutin ng kabila, pangpulutan!
Ay, inaway mo na naman yun.
Sigurado. Quality pa naman to. Mga pang-alapaap yung lahi niyan.
Wala buhatin siya.
Arje, ay, mita ko
Tapos,
Ginugulay ito ah.
Ha?
Hindi pansitan. Ay, hindi yan. Ano ayan? Halaman na ano.
Ba yun?
Hawakan na lang natin siya.
Japanese yan eh.